Matinding suporta ang ipinahayag ng batikang constitutional litigator na si Attorney Ernesto Francisco Junior Ang petitioner sa makasaysayang kasong Francisco B. House of, uh, versus House of Representatives para sa thirteen zero na desisyon ng Korte Suprema na nagpapahinto sa impeachment trial sa Senado laban kay pangalawang Pangulong Sara Duterte. Ayon kay Francisco, ang desisyon sa kasong Duterte versus House of Representatives, G R number twenty-seven eighty-three fifty-three, ay matibay sa batas at alinsunod sa naunang desisyon ng Korte Suprema. Ayon kay Francisco, wala umanong pagsalungat sa pagitan ng dalawang uh, desisyon. Tumugon lamang ang Korte Suprema sa isang bagong sitwasyong hayagang lumalabag sa konstitusyon at hindi kumikilala sa desisyong Francisco. Ito yung naging pahayag po ni Francisco. Oh, abay, medyo kasi sa totoo lang eh, may katwiran siguro doon si Attorney Francisco, no? Attorney Ernesto Francisco, kaugnay sa bagay na yan. At uh, kaugnay ho niya, tinukoy rin ng abogado ang tinawag niyang sinasadyang pag-iwas sa itinakdang isang taong palugit sa pagsisimula ng impeachment proceeding. Ayon kay Francisco, tatlong naunang reklamo na inihain ng mga ordinaryong mamamayan noong December twenty twenty-four ang hindi inaksyonan ng Kamara o hindi inaksyonan pero tinanggap. Oo. At sa halip ay hinintay pa ang huling araw ng sesyon noong February twenty twenty-five upang formal na ihain ang ikaapat na reklamo na suportado ng higpit isang katlo o ibig sabihin one-third ng mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Giit pa ni Francisco, bukod sa nilabag nito ang karapatan ng mga orihinal na nagreklamo, winasak rin nito ang due process at ipinagkanulo ang tiwala ng publiko ang liderato ng Kamara, kabilang ang Secretary General at ang Speaker ay kumilos ng may masamang layunin. Ito umano ay isang malinaw na malubhang pag-abuso sa kapangyarihan at ayon sa ating konstitusyon, may kapangyarihan at tungkulin ang Korte Suprema na iwasto ang mga ganitong paglabag. Ayon pa ho kay Attorney Francisco. Sinabi pa nito na hindi maaaring umiral sa kasong ito ang doctrine of operative fact na maaaring magbigay ng proteksyon sa Kamara kung kumilos ito ng may mabuting layunin. Ang hayagang suporta ni Francisco sa desisyon ng Korte Suprema ay kasabay ng umi ng politika tungkol sa saklaw ng kapangyarihan ng hudikatura sa mga impeachment proceedings na tradisyonal na itinuturing na eksklusibong nasasakupan ng Senado. Hindi rin ito krisis sa konstitusyon, kundi isa itong pagwawasto ng konstitusyon ayon pa kay Francisco. Eh, alam nyo, mga kababayan ko, nakakagulat rin uh, bagay na are. Eh kasi nga naman, kung uh, titingnan nyo ha, at uh, kahit nga yung ilang mga kongresista ngayon, hati ang uh, pananaw, hindi man hati, pero magkakaiba yung pananaw kaugnay po doon sa ginawang pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment complaint laban kay uh, V P Sara Duterte. Francisco Junior, doon po sa naging desisyon ng Korte Suprema na ibigay ang kanyang panig kaugnay po doon sa naturang impeachment. Eh, kasi pag uh, ating aalagatain, mga kababayan ko, eh kita mo naman talaga meron ng proseso eh. O, kita mo talaga merong proseso. Bakit nga ho kanyo? Eh, paano ba naman? Eh, isipin mo nga na ang tagal-tagal ng ipinail, hindi tinalakay. Tapos, inintay pang dumami. Nung huling araw pa ng sesyon pala, biglang inilitaw yung ikaapat na impeachment. Oh, yun yung binabanggit natin palagi kapag tinalakay natin yung impeachment na hindi na dumaan sa mga prosesong dinaanan ng mga nauna. Kasi yung mga nauna eh, papasok sa komite, House Committee on Justice. Tapos, ang gagawin ng Justice Committee, maghi-hearing muna. O, maghi-hearing for the determination of sufficiency in form and substance. So, ganun ang nangyayari noon eh. Pagkatapos ho niyan, eh, aabot sa punto na kapag ka ho na, ano na, na determine na yun, saka siya papasok sa impeachment proceedings. Hindi ho dumaan lahat yun sa ganun eh. Kundi ang nangyari, nilagdaan o inendorso ng uh, one-third na kasapi ng House of Representatives o mahigit pa. Yun hong impeachment. Kaya ang sinasabi noon ng mga kongresista ng nineteenth Congress, impeach na ang Vice Presidente sa House of Representatives. Pero, meron na naman. Bakit kanyo? Sinasabi nila impeach na. Tapos, nag-decide yung Senado na ibalik sa Kongreso yung article of impeachment. Bakit tinanggap? Oh, bakit tinanggap? Yun ang isang uh, punto ron. Eh, siyempre, sa Melvin, paki-assist mo si Paring Rin, hindi raw siya makapasok. Paki, paki-assist mo. At mm, hindi raw siya makapasok. Oh, medyo ano kayang nangyari?
<clears throat> So, yun o, yun o ilang pahayag nitong si Attorney Ernesto Francisco Junior kaugnay po doon sa impeachment complaint na kinakaharap po ng Vice Presidente at sa naging desisyon ng Korte Suprema sa naturan pong impeachment complaint.